Alam niyo ba ang benefits sa babae ng collagen sa pakikipagtalik? Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Alam nating lahat na ang collagen ay talagang napakaraming benefits sa katawan ng babae dahil ang babae talaga ay yan ang mas hirap kaysa sa mga lalaki. Mas madali tayong matuyo kaysa sa mga lalaki. Ang collagen kasi, ang texture nito ay napakadulas. So ito ay hindi lang sa ating kutis, ito ay magandang maganda rin sa ating uh, uh, joint bones, sa mga tuhod talaga. So hindi masyadong magagasgas ang mga cartilage ng joint bones natin kung lagi tayong umiinom ng collagen. Ang collagen ay anti-aging, so hindi ka masyadong tatanda kapag ito ay na-maintain mo ang pag-inom araw-araw. Ito naman ay hindi naman masama dahil ito ay talagang kailangan-kailangan nating mga kababaihan. Sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit, talagang kailangan natin ng madudulas sa ating katawan. Sabi ko nga sa inyo, kahit na wala akong partner, talagang minimaintain ko ang madudulas na mga pagkain katulad nga ng ganitong supplements na collagen. So ako umiinom araw-araw ng uh, okra water, kumakain ako lagi, araw-araw talaga ng uh, aloe vera, ng uh, olive oil para lang maging masigla at madulas ang aking katawan sa loob ng katawan. At uh, nabanggit ko nga sa inyo, isa sa benefits nito ay ang pag- magandang pakikipagtalik sa mga kalalakihan dahil tayong mga babae talaga ay pag matagal na tayong may partner ay talagang parang walang halos na tayong gana sa pakikipag uh, uh, talik sa ating mga kapartner. Kung kaya sinasabi ko sa inyo na napakahalaga ng laging madulas ang ating kinakain dahil na rin sa ating partner. So siyempre ang kalalakihan talaga yan ay ayaw niyang pumapalya ng pakikipagtalik. So kung tayo'y madulas, mas magugustuhan nila ang pakikipagtalik sa atin para hindi na rin sila makapambabae. Kaya mahalaga rin na bumili kayo ng supplements na collagen. Talagang, alam nyo guys, itry nyo talaga, ilagay nyo yan sa baso, haluin nyo. Pamaya-maya yung texture ng tubig ay talagang napakadulas na. Yan ang kahalagahan ng collagen sa ating katawan. Kung kaya, kung kayo ay makakabili pa rin ng mga maraming okra, ilagay nyo sa freezer, araw-araw nyo ilalagay sa inyong inumin at ila araw-araw nyo iinumin kung wala kayong collagen na mabili pa. So, mas maganda rin talagang i-alternate ito sa mga pagkain na madudulas. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!